Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mo anak na si Jesu Cristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Ama na walang hanggan,
Inaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang anak na si Jesu Cristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa ng pag- pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mo anak na si Kristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, inaalay ko po sa iyo katawan at dugo, kaluluwa, pagka-Diyos ng kamahal-mahalan mo anak na si Kristo na aming Panginoon at Manunubos.
Para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sa sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa matiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan.
Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, ako ay nananalig sa iyo. Mahal na Birhen ng Laging Saklolo, Santa Clara Montefalco, Saint Jude, Saint Monica, Saint Guillermo, San Sebastian, San Lorenzo Ruiz, Padre Pio, Poong Nazareno, Inmaculada Concepcion, Santa Faustina, Saint John Paul the Second, Saint Benedict, Angel Gabriel, Angel Michael, lahat ng anghel at mga santo sa langit, ipanalangin niyo po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. God bless.